Ah, luto tayo ng ampalaya. Ampalaya with noodles. Ito, noodles. Subukan natin. Bumili ako ng ampalaya. Ampalaya, pipino, sibuyas, at sitaw na maliit. At saka bawang, sili. Saka ito, noodles with gulay. Ewan ko anong lasa nito. Subukan ko lang luto ng noodles kasama ng ampalaya. two dirham, tapos noodles, two fifty, five dirham lahat. Kasama na yung gulay, five dirham.
Halo-halo na yan. Nahugasan ko na to eh. Kaya dire-diretso na yan. Kaya mga luto ng mga cowboy. Itong luto ko lang itong gulay na to, pinapaabot ko ng tatlong araw. Tatlong araw, dalawang araw. Ah, naparami ata yung sili ko ah. Sayang to oh. Kahit may sira, pwede pa yan. Laman tiyan din yan.
Mahirap balat ang pagbasa na. Ito talaga pag nag-aaral magluto. <clears throat> Ay, walang trabaho, istambay dyan sa kanto. Okay. Tapos na hiwain. Magsasalang na tayo. Uh, dito. Lagyan natin ng mantika.
Yan ang mga lutong Pinoy. Lutong O F W. Walang magawa. Walang luto to. Sausage.
Yan na, ihahalo ko na lahat. Lagyan ko lang asin. Oh, tama na yan. Tama pa, sobra. Mm-hmm. Scramble noodles with gulay. <coughs> Nangangamoy na, nangangamoy na, nangangamoy na ang niluluto ko.
Oh, lagyan natin ng tubig. Yan ang masarap dyan. Dinamihan ko kasi gusto ko yung maraming sabaw. Maraming sabaw, marami kang mahihigop para masarap ang kain. Yan na. Mag-isa lang ako pero itong niluluto ko to, abot to lang dalawang araw. Dalawang araw, kuminsan tatlong araw. Para tipid. Kaya kami katipid, O F W. Halagang five dirham. Pinoy noodles. Seafood. Yan ang papalasa dyan. Magic sarap. Ayos! Tapos konting paminta.
Para masarap ang kain. Pag medyo maanghang. Kaso sobrang anghang na yan. Yun oh. Kumukulo na oh. Wow! Konting bagoong. Ito yung nagpapalasa sa pagkain ng mga Pinoy. Yes!
Nakakasawa na rin kumain ng ano, ng parata, chapati. Kasi mura lang kasi yun, eh, one dirham. Ngayon, yung bibili ko ng parata, chapati, bibili ko na ng gulay. Tapos mamaya, kanin na lang, rice. Bibili ako ng bigas. Yan na. Tapos na, niluluto ko. Ready to eat na yan. Oh, ako naman ay nandito. Thank you for watching.